Mo sa duha.
Five.
Kami lang sa.
Ah, kamo lang sa duha. Okay, one, two, ready, smile.
So, si Cong Jason sa iyang ka-confirm mo, iyang Congressman sa First District sa Misamis Occidental.
Okay.
Ji, kamo Ji, si Don Ji.
Ayun na doon. Alay. Alay.
Kana kung ba
Excuse me, excuse me.
Kabay, kabay, kabay. Bukat kayo mo dili. Data kayo eh.
Okay.
Una-una, daghang salamat sa inyong panahon. Daghang salamat sa Ginoo nga gitagaan tag maayong panahon. And daghang salamat sa akoang team. Ang team Asenso. Excited? Yes. Tungod kay nangayo na pud mi another extension sa mga trabaho, renewal sa mga trabaho for the next term, 2025 2000 to 2028. And excited because and happy because napakita nato in the last pila ka years, intact gyapon ang maong grupo and we always live by the group.
So ingon na daghan na kaayo ang mga natag ninyo nga mga kaayuhan sa Misamis Occidental. Unsa pay dugang dahuman sa katawhan for the next term?
Well, ingon ani, 2 years pa lang, napay another year nga maabot for 2025. Makita nato ang difference sa 2 years sa na mga niaging nagdumala. I'm proud to say, siguro mao siguro wala kay katikaw-tikaw karon or unsa ba, validation ba na nga ang direksyon, ang trabaho sa Team Asenso sakto. But definitely para nako, kuwang pa kini and napay daghang angay i-improve sa trabaho sa akong kaugalingon sa team. Napay pwedeng daghang pwede nato tan-aw nako nga ma-contribute nato by 2025 both sa tanang serbisyo sa gobyerno.
For the past 2 years, 2 years pa kapin ko, kumusta ang imuhang Pangalagad sa Distrito?
Kung i-assess akong kaugalingon, medyo unfair. But kung maminaw ta, mao lagi na, balik ko kung naa bay kontra or wala, murag mingaw man. I hope siguro again ako balikon nga either validation or acceptance siguro ni nga ako ug ang team naka-deliver sa unsay amo ang gisaad atong 2022. And I hope nga kato mapadayon namo with an exceptional nga unsa pa'y pwedeng mapuno nato by 2025 onwards.
Specific priority sa imong administration, Gov, kung specific project.
Ingani no, tanang project is all designed ug unsay direksyon sa probinsya.
Okay.
So, akong balikon, ako na ning gina-explain permanente nga dili pwede ang congressman na ilahang kaugalingong priority. It's always be guided sa unsay direksyon sa probinsya. Pili-pili ug asay pwede ibutang ang unsay makabot nato sa national. That para nako mao na effective nga governance kay na-maximize nato kung unsay ato ang budget. Na-maximize nato ang budget sa probinsya, ma-maximize nato kung unsay atong nakuha sa national, ma-maximize nato kung unsay naa sa local government nga unsay ilahang. But at the same time, kung unsa to'y gi-present sa local, mao to'y ilahang priority. Definitely, kung unsay ilahang priority and being marked priority part sa direction sa probinsya, mao po na ato ang priority. So, bahin-bahin na tanan.
Billions of pesos na ang imong nabubo sa First District sa mga project nimo.
Yes.
Kung naa pa kay lauman nga dugang
In the last 2 years, almost 4 billion. So, to be honest, medyo layo ni compared sa kang Cong Ando. But I look at it as a challenge, dili na competition.
Yes, sir.
I hope nga we could match what's unsay naa sa second district. Ang gwapo lang ani, dili ko kadungog gabagulbol nga in terms of social services nga kung diri sa first district naay nabalibaran or walay giatiman nga pasyente or naay tabang. So infrastructure, social services, tanaw nato na satisfy na.
Boss, unsay malauman sa katawhan sa Distrito 1 kung napadayon si Boss Jason pagka congressman, aga ang asenso?
Kani may dapat nila i-explain kung sa nakabot nato within the next 2 years. Definitely more than yun ni in the next years to come. Daghang salamat. Ayo.
Salamat daw.
Salamat, Kong. Salamat.
Eh, murag pabiyaan.
<laughs> Okay, salamat din sa higayon no gihatag nato ni Congressman Jason Almonte, no.